Hello everyone! Good morning, good evening, and good afternoon sa iba-ibang sulok ng mundo. Ayan, nandito na naman ako na mag-unboxing po tayo sa in-order ko po sa online. Eh, isi-share ko lang po ito para may, ayan ako dun, may upload naman kahit papano kasi ngayon, day off ko ngayon, walang pasok at saka yung pangit-pangit ng panahon, biglang umulan, aaraw, umulan, aaraw. Kaya dito na lang ako sa bahay, hindi ako lumalabas at mag-unboxing po tayo ngayon. Ipapakita ko lang po. Ito yung ano ko, yung unboxing ko ngayon dumating. Ayan, basa siya guys. Ayan o, basa, basa siya, pinunasan ko. Eh, pinunasan ko siya kasi, ayan o, inilagay doon sa likod ng, ano, likod ng gate. Kaya nabasa siya, kaya pinunasan ko lang siya. Ito order ko po to sa online. Kaya i-share ko lang to sa inyo kung ano ang naibili ko sa ano ko lang, um, kaligayahan ko lang na pag nakita ko siya ng konti. Kasi alam mo eh, dati, nung ano talaga, ito alam ko anong binili ko. Kasi sa sobrang init dito, may electric fan ako, may ano ako kasi eh, parang medyo maingay siya yung electric fan ko, hindi ako makatulog. Kaya bumili ako nito ng maliit lang na fan, pero itry ko lang, isi-share ko lang sa inyo kung ano, kung maganda ba siyang quality o hindi. Kaya bubuksan na natin siya guys kasi may niluluto kasi ako sa baba. Kaya i-ano ko lang ito sa inyo, i-share ko lang. Saglit ha? Kailan ba? Ayan guys. Ito guys, bukas na. Bukas na siya. Ganon niya. Kaya ito yung mug, mug siya guys na nabili ko. Pero black ang kulay. Ayan siya. Yun. Automatic magnetic. Pero ang kinuha ko guys, black. Kasi gusto kong black. Para hindi makikita ang ano niya, yung dumi. Mas maganda siya guys. Tapos, ayan o. Ayan. Magnet lang siya guys na ano. Kaya ito sa loob. Nakakatakot nito guys kasi ito pag nawala, ewan ko lang, hindi magwo-work. Ayan. Tapos lagyan mo lang siya dyan. Ayan. Oh, nakalock na. Lock kaagad siya. May magnet pala sa loob. Tapos, yan nag, nag, mag-i-stir yung mag-ano sa kape mo. Tapos, ganyan pala ang ano niya. Yung sa pictures. Yan. Yan.
Ito lang siya guys. Simple lang siya guys na mug. Tsaka yung chargeable niya dito sa ano, sa ilalim. Ito sa ilalim yung ano niya. Kaya yun. Tsaka yung isa, ito, bukas na rin siya. Ayan, bukas na siya. Kaya hindi ko na lang ni ano. Bukas na siya guys. Yung laman ito. Ito yung laman niya. Kaya, pakita ko lang sa inyo yung laman. Pero in fairness, ang ganda niya. Oh, diba? Ang ganda niya guys. Oh, yan. Parang pero talaga siya. Itong pinili ko, akala ko black, pero ano siya, purple at saka gray. Gray yung laman niya. U S B C din siya. Ayan. May lagyan na ng handle mo dito sa gilid. Pag umalis ka, ito yung isasabit mo rin dito sa ano. Parang sling. Yan. Tapos, ang ano niya guys, umaandar siya na malakas. Malakas siya na ano, malamig. Mm. Malamig siya. Tapos, ang ano pa, parang aircon. Mm. Mm, twenty-five. Nasa ano na siya. fifty. Ang, ang lamig talaga niya. Oh. Ang ano niya, ang lamig niya. Mm. Yan siya guys. Tapos, ito yung color niya. Yan. Malamig siya. Ang ganda. Mm. Pwede ito sa tag-init. Oh. Tapos, ganyan mo siya. Pwede mo rin siyang ganoon. Yan. Pwede matupi siya. Tsaka handy. May ano siya, may torch yan. Babasahin ko pa kasi. Yan ang ano niya. Logo. Ito yung ano niya. Yan. Ito yung, ang ganda niya guys. Oh, diba? Oh. Diba? Ang ganda niya. Kaya, happy ako nito kasi super ganda niya. At, napaka, mura lang ito. Mura lang. Hindi ito mahal. Mura lang siya. Sa ano, sa, hindi abot na isang libo. Sa ano ko nabili ko to kasi six pounds lang ang nabili ko nito. Kaya yan ang ano niya. Oh, yan. Tsaka ito guys, isang ano, yung bracelet na bakal. Gaganon mo siya dito sa kamay mo. Ito, ito sa kamay mo. Lagyan mo ng ganyan, hawak, tapos ikakabit. Para hindi ka na mahirapan sa ano mo, sa pag-ano ng bracelet mo. Ayan, matibay siya, tsaka bakal din. Sol-, solid siya guys, napakaganda. Yan siya. Marami akong na ano, na naibili. Kaya, yan ang pang, uh, pang, pangatlo. Aw. Tsaka isa, itong, yan, flash drive. Maganda. Tingnan natin. Parang, parang lahat bukas.
Mm-mm. Lahat siya bukas. Ayun. May kapitbahay. Nagwawala. Oh, shit. Ayan. Sa U S B C siya. Ayan. one terabyte. Oh. Diba? Ayan. Hindi ko pa siya na ano guys. Nakita ko lang siya guys na ano. Paano ba to? Yun. Tapos, wala naman, wala nang ganito tayo ng cellphone. Ano lang. Ang cute niya. Oh. Tapos may lang, ano, may ano pa siya. Lagyan mo ng extension ng sa U S B C mo. Tapos, siguro, matutupi ata ito. Gaganyan mo lang siya. Tsaka, yun. Lagyan mo dun sa ano mo, sa cellphone mo. Extension niya, libre lang din siya. Mm. Diba? Parang hindi siya ano. Natat-, nakakatakot baka ano. Kasi gaganyan na siya. May ano yan guys. Yung, ano ba yun? Ma, ay, na, na, hindi ko recommendable. <laughs> Hindi ko recommendable kasi nakakatakot. Yung ano niya dito, medyo hindi siya matibay. Kasi nakita ko doon sa ano, sa palabas, matutupi eh. Yung igaganon mo siya na makita mo sa ilalim kung anong, ah, gan, ah, ganun pala. Yan siya, oh. Diba? Teka. May ano siya, oh. Yun. Iba-ibang ano niya, yung saksakan. Ganun pala. Oh. Yan, umulan na naman. Tapos, yan na. Maganda siyang kulay kasi yan ang napili ko. Tapos, free lang siya guys. Free lang siya. Pang ganun. Diba? Tsaka ito. Libre lang kasama. Oh, yan ako po. Yan lang guys yung U S B. Tsaka, ito. Ito. Iba na naman ito. Yan. Bumili ako ng kape. <laughs> Kape ito guys ng ano, yan oh. Food supplement siya guys. Yan. Ewan ko kung anong lasa. Kasi trending na trending ito. Subukan natin sa kape natin at saka yung sa mug. Ito.
Ayan. Lahat subukan natin. Kung ano ang lasa, kung anong kalabasan nito. Ayan. Ayan guys. Salamat. Ayan lahat ng ano ko na pinapakita ko sa inyo lahat. Yun lang po ang mga ano natin ngayon. At saka maraming salamat po. But please don't forget to subscribe to my channel. God bless everyone. Bye-bye.